Okay guys, now welcome naman sa ating YouTube channel, no, Sir Dennis, Ref and Aircon. Kaya, ayan guys, papakita ko sa inyo yung mga uh, isa sa dahilan na kaya hindi na lumalamig yung aircon, no. Uh, kaya ang sa karamihan sinasabi ng mga customer, baka kailangan na daw ng freon, kargahan. Hindi po. Baka linis lang. Katulad nito, ipapakita ko sa inyo, no, na linis lang ang problema. Ibig sabihin, yung harap ng fins ay puno na ng dumi. Kaya pero bago ang lahat, uh, huwag kalimutan uh, i-subscribe ang channel natin para updated po kayo sa ating vlog, no? At sa ating Facebook page, Dennis Pobadora at Team Jesus, Team Tagumpay. Kaya ipakita ko sa inyo guys, baliktarin ko lang yung camera nito. Yan guys, no, actual natin na ipapakita sa ating mga viewers, no, ating mga customer, no. Yan po. Yun, kaya kung mapapansin nyo, no, kaya hindi na lumalamig, karamihan ng madalas ng mga aircon na bablock na katulad nito. Grabe. Yung dumi, oh. Grabe, kapal na. Kaya yan, isa sa mga dahilan, no, na kailangan ng linis, no, sa mga ganun guys, no. Kaya re-recommend ko talaga na kailangan, no, i-check nyo muna. Yung iba na nagsabi ko lang ng freon, hindi po yan, no. Baka linis lang talaga. Ah, uh, biruin nyo po kung magpakarga ng kayo ng freon, uh, freon two thousand to two five. Eh, yung linis lang, magkano lang ngayon? five hundred, six hundred lang, depende, no, sa magpa, maglilinis, no. Kaya ganito guys, no, uh, i-check nyo muna para hindi kayo magastuhan, no. Uh, palinis katulad nito, no. At isa sa mga dahilan na kailangan linisin yung unit, mabaho yung buga, no, hindi na sariwa, hindi fresh ang, eh, ang hangin kasi nabablakan nga to. At ang karamihan, pag tinodo yung thermostat, katagalan nito, maghihilo na to dito guys at magbablock na kasi yung airflow nga hindi na siya uh, normal, no, kasi ito yung higop at ito yung buga sa taas. Ang problema, wala na siyang mahigop kaya limitado ang mahigop niya. Ibig sabihin, maabutan siya ng pagbablock sa evaporator. Ito po yung evaporator coil. Ang sa likod, yun yung condenser, yun yung mainit. Kaya ang nangyari, no, sabi ko nga kanina, mabablakan to at kulang na sa lamig, no. Yun ang problema, hindi na lumalamig, hindi na maganda yung outcome ng hangin. Kaya yan guys, no, salamat sa panonood nyo. May karagdagan tayo ngayong kaalaman at natutunan sa mga customer. Ganito guys, no, kay kung mayroon kayong mga uh, tawag nito, pressure washer sa kapitbahay niya na yung tag limang piso three minutes. Ganito guys, dalawa, sampung piso lang, no. Nagtry ako. Yung limang piso, ang ginawa ko, binughan ko muna, nilinis. At pagkatapos noon, sinabunan. Yung limang piso din, yun yung pangbanlaw ko. Sampung piso lang, linis na yung aircon kung marunong lang kayo maglinis. Hindi na kayo magastuhan. Pero kung may budget naman kayo guys, pwede nyo namang ipalinis sa mga aircon technician talaga. Yung mga legit.
Hindi yung mga uh, ano lang, yung mga bara-bara na pagkatapos ay may mga sira pa na ano, no? Uh, hindi naman lahat. Kaya yun guys, no, dito na lang at uh, salamat sa pag-subscribe, sa nagtiwala sa ating YouTube channel, no. Uh, pat, uh, going to ten K na tayo. Salamat at maraming mga uh, customer tayo na nagsubaybay sa ating YouTube channel. Kaya yan guys, no. Hindi ko na patagalin at dito na lang. Ang mahalaga ay nakapagbigay tayo ng impormasyon ngayon. Yun. Salamat, no, Sir Dennis, Sir Panercon, at sa F B, Dennis Pobadora, at yung isa ko, Team Jesus, Team Tagumpay. No? Kaya mga tips ko, dina-download ko naman lahat para lahat ay uh, maraming matutunan. Kaya yan, dito na lang guys, and thanks for watching. Okay guys.